social media na yun, purang talaga kasanungalingan at kayabangan eh. Parang ikaw, napakayabang mo. Sa social media, pa-social-social, social, kung saan-saan nakakapunta. Tapos, pagdating sa tunay na buhay, pagdating dito sa Pilipinas, isang hampas lupa! mo pa agad sinabi na uuwi ka. Eh di sana, na, nakasama ko sa pagsundo sa airport. Hindi, okay lang. Sikip na din naman sa van. Uy, grabe ko sa Hindi naman ako mataba. Mas mataba ako nga sa eh. Ano? May pasalubong ka ba for me? Siyempre meron. Ikaw pa ba mawawalan? Pinili ko to yung the best for you. Kasi alam ko napakasailan mong tao. Patingin nga. Yes. Oh, ba't di mo binubuksan yung maleta mo? Baka meron pa akong pasalubong dyan. Like, chocolates. Wala na, no? Anong wala na? Ang chip mo naman! Limang taon ka nagtrabaho sa Dubai? Tapos, eto lang ipapasalubong mo sa akin? Huh? Ang chip mo! Tinan mo yung kutis mo, oh. mo, Parang hindi ka limang taong nagtrabaho sa ibang bansa nakita mo Parang ang itim-itim mo. Para kang taong bundok. Kaya, alam mo, iyon na yan. Baho-baho pa ng amon. Magpapasulubong na lang ayam pa. Ni chocolate, ni isang chocolate, wala. Alam mo yung social media na yun. Purang talaga kasanungaling at kayabangan eh. Parang ikaw, napakayabang mo. Sa social media, pa social social kung saan-saan nakakapunta. Saan tapos, pagdating sa tunay na buhay, pagdating dito sa Pilipinas, isang hakpas lupa. Ang kapal naman ng mukha mo? Ano ka, VIP? Ha? Hindi ako nagtrabaho sa ibang bansa para lang bumili ng pasalubong para sa iyo. Hindi lang ikaw ang tao dito sa Pilipinas at hindi lang ikaw yung kamag-anakan ko. Bakit? Ano ba kita? Bilas lang na makita ako makapagdemand ka ng pasalubong. Akala mo ko sino ka? Akala mo ikaw yung nag-ibang bansa? Hoy! Ako ang nakapagod doon ng limang taon, wala ka nang kung anong pinagpo-post ko sa Facebook kasi doon ako sumasaya. At kung naiinggit ka, pumikit ka na lang. Sino na yung mo? Saksak mo sa baga mo. Ano sabi mo? Isaksak ko sa baga ko? At kung ibudbud ko kaya to sa pagmumukha mo para luminis na yung budhe mo? Ang kapal-kapal mo? Hmm? Kapalis talaga po pa.